What's up mga B?
For today's video, maglilinis na naman tayo kasi natake na naman tayo sa kaguluhan ng bahay. At, ayan. Maglilinis muna tayo for today's video. Magligpit ng mga kalat, kita niyo naman. Okay na yung mesa, hindi masyadong makalat, kumakalat pa rin. Yung mesa ng laptop, mm-mm, maglilinis ulit tayo dyan. Tintik na pamangkin yan. Tingnan mo yung gamit niya. Shout out nga pala sa pamangkin ko dyan. Sana wag ka na magkalat ha. Maawa ka naman sa akin. Anak na ate ko. Ang may wagang ref ni ate. Wala po yung laman. Puro lang po yan. Lemon. Ay, hindi pala. So, lagyan natin yun ng tubig mamaya guys. Kasi wala na pong tubig yung ref. Ayan. Pagkatapos niyan, dito naman tayo sa mga pinggan. <laughs> Kaya to.
Siyempre mga B, para ganahan tayo magtupi-tupi ng mga labahin, magkanta-kanta naman tayo kahit hindi naman tayo masyadong magaling kumanta. Pero ang alam ko magaling talaga akong kumanta, pero ako lang talaga mismo nakaalam nun. Pero habang nagtutupi ako, may naamoy ako. Mm, putok siya. At kunting tiis na lang mga B, matatapos na din tayo sa ating pagtutupi ng mga labahin. At charan! Tapos na din tayo sa wakas mga B. At nilagay ko na siya sa plastic cellophane mga B at inuna ko na ang malaking bag. At sa wakas mga B, natapos na din tayo sa ating mga labahin at next na naman tayo sa paglilinis ng ating kapaligiran. At pinagpagan ko ang foam para naman tanggal ang mga alikabok sa ating higaan. Tamang tupi-tupi lang habang nagsayaw-sayaw. Okay yan! At ilapag muna natin siya sa upuan para hindi masyadong madumihan kasi hindi pa tayo nakawalis. At kumuha na ako ng hair clip para hindi naman masyadong ma-feel yung init kasing hot ko. Tamang ligpit sa magamit dahil di ko maget. At dito na naman tayo sa under the table, so dapat natin siya i-arrange para hindi siya magmumukhang kalat kasi ang dumi tignan na parang mga basura. May nakita ko dyan na mga questionnaire na may score. Ayaw sana sabihin pero twenty-seven over fifty siya. At di ko na ugaling mang-judge kasi naranasan ko pa magka twenty-four over sixty. And the next is ang lagayan ng ating kumot at unan. At pinagpag ko na babe para matanggal ang mga alikabok ng ating mga kumot. At tinupi ko na rin mga babe para naman ma-arrange natin ng maayos. Habang nagtutupi ng peng, naisipan kong mag-online seller na lang.
So guys, mind nyo na. Maganda po tela nito. Smooth. Tignan nyo. one fifty, one fifty. Oh. Screenshot niya. one, two, three, five. Sige, mind nyo na and comment below. Makapal. Kasing kapal ng mukha mo. Hey!
At nilagay ko na siya sa lagayan. At ayan na mga B, natapos ko na ng maayos ang lagayan ng ating kumot at unan. Next na naman tayo.
Next.
At dito naman tayo sa table guys, hindi siya masyado makalat kasi kakalinis lang pero makalat pa rin, ganon. It's time to shine mga B, at tayo ay magwalis na para tanggal ang alikabok sa sahig.
Ay sorry, kala ko kasi basura. Plastic ka kasi.
At di ko na napakita sa inyo mga B, pero nagwalis ako galing sa loob. At pumunta na ako sa C R mga B para kumuha ng mahiwagang balde at mop.
She said, 'cause I really need somebody. So tell me you're that somebody. Girl, I fuck who I want and fuck who I don't.
Pak, akala ko dalagang Pilipina, ang pool pala. At dinala ko na mga B ang balde at ang mop. At sa wakas mga B, natapos na din tayo sa loob. At dito naman tayo sa front. Tamang mop-mop lang. At sunod naman dito sa ating hagdanan para pagpasok ng bisita, malinis agad ang makikita. Ako lang ba mga B na nagsimula sa baba hanggang sa taas pag maglilinis ng hagdan?
Mga B, tapos na tayo magligpit ng labahin, magligpit ng mga kumot, magwalis, magmap, pinggan na lang at, at maglagay ng tubig sa ref. Dalawa na lang. Dalawa. Pahinga po na tayo, nakakapagod. Hello mga B, dito na naman tayo sa mga pinggan.
Siyempre, as a singer, hindi talaga mawawala sa atin ang pagkanta. Kahit sa tingin nila ang pangit ang boses ko, pero para sa akin, maganda ang boses ko. Huwag niyo naman ako i-judge kung ipaparinig ko sa inyo. Don't judge me. Ito na mga B.
Oh, kay bilis ng mga oras, kay bilis ng panahon, parang dati tayo pa, wala na ngayon. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Hey! Kay sakit naman makita na sa iba ka na sumasaya.
Tama ka na ate, napakapilingira mo na.
Binubuo niyo na yung dati Pinapangarap lang natin noon. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay.
Hayaan nyo na mga B, nag-enjoy lang siya.
Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko.
At sa wakas mga B, natapos na din tayo sa paghugas ng mga pinggan. Next and the last guys is ang maglagay ng tubig sa ref. Una, hinugasan ko muna ang mga lagayan. At sa wakas mga B, natapos na din tayo sa paghugas ng mga lagayan ng tubig. Kaya ang next is, lagyan na natin ng tubig. Model yarn. At naubos na din ang tubig natin mga B, kaya bakwit na naman tayo dun sa isa pang tubig. At may bigla akong nakita at napansin. May nagvi-video pala sa akin. At talagang malas naman no, at naubusan pa rin ng tubig. At pumunta tayo dun sa isa pang ekstrang tubig. At ano sa tingin nyo, hindi ko kayo magbitbit ng tubig? Naku, lalaki po to dati, hindi lang alam. At syempre dahil nga nagmamadali tayo at agad ko naman ito nilagay sa table. At ayan na mga B, nilagay ko na sa ref. So mga B, sa wakas, tayo ay tapos na.
Tapos hindi. Okay na siya. Okay na siya. Hindi naman siguro halata na pagod ako eh.
Nasali pa sa video yung kapatid ko na tulog na tulog at walang malay na nagvi-video ako.
Wala na, tinapon ko na yung higaan. Wow, tulog ko. So, yung mesa ng laptop, naka-arrange na po yan. Tignan niyo. Ito din. Perfect. Okay na siya. Tagilid lang talaga yung notebook. So, yung mesa. You know that I love this. Galing nga pala to kay tita. Thank you, tita. Natanggap ko na po. Ay, hindi pala. Natanggap na po namin yung pinadeliver niyo po. Sorry. Thank you po talaga. Masarap po eh. Puto from tita. Tita Joanna, thank you. So,
Ako lang to. Tapos na po ako, guys. Kulang lang po ng cellophane yan, pero ibabalot lang po.
At sa wakas mga B, natapos na din tayo maglinis ng ating bahay or bahay ng ating ate. So, nagbihis na ako kasi basang-basa yung damit ko. Lalo na yung panyo ko, yung ito. Kumain na din ako kasi nagutom ulit ako. Ba't nagbago biglang? Ay, oo.